What's up mga kangiti? Ano kaya malutong ulam ngayon? Ah, Friday nga pala ngayon. Munggo! Let's go! So ito na nga ang ating munggo beans. Siyempre, pinapakulo ko na para lumambot habang magpe-prepare tayo ng ating mga ingredients. And these are the rest of the ingredients. Siyempre, nandiyan ang aromatic sibuyas, bawang, and of course, kamatis, basic na panggisa. Meron din tayong hipon. Ayan, pinaghiwalay ko ng ulo at katawan. Nandyan din ang laman ng baboy at syempre meron tayong konting taba or balat para mas malinamnam. At para mas lalo pang sumarap ang ating munggo, syempre lalagyan din natin yan ng chicharon. Muntik ko na rin pala makalimutan ang siling green, pampadagdag lasa. At syempre hindi pwedeng mawala ang malunggay from kapitbahay. Yan. So, tara! Luto na tayo mga kangiti. Let's go! Unahin na natin to ang taba ng baboy para magmantika at matusta. Toasted. Gusto natin yan. Ayan, at pag natusta na at nagmantika, syempre, set aside muna natin yan. And dito ko ilalagay sa ating maliit na Jollibee bowl. Jollibee Baka Naman. Ayan. After setting aside yung taba, kung maraming mantika, bawasan natin. And then, igisa natin ang aromatics. Ako, inuuna ko lagi ang sibuyas. Pero kahit ano naman yan, depende sa'yo kung anong gusto mo. Kung ano ang nasa puso mo, sundin mo. Ayan. And then, syempre, susunod ko dyan yung bawang. Ayan. So, gustong gusto ko yung medyo tinutusta ko ng konti yung sibuyas at bawang para lumabas talaga yung kanyang flavor, no? Ayan. Pag tusta na yung bawang at sibuyas, isusunod ko na ang kamatis or tomatoes. Ayan. Tapos make sure lang na talagang kumapit yung lasa. Dudurug-durugin natin yan. Pipisit-pisitin natin yan. Para talagang lumasa ng husto. Kapag lumambot na yung kamatis, ayan, isasama or ihalo ko na yung ulo ng uh, hipon. Medyo mali ako ng konti dito. Dapat pala, sabi ni Erpat, eh, dinikdik ko ng konti yung ulo para mas kumatas. Pero lalasa pa rin naman yan. Gisahin lang natin ng maigi. After ng konting mekos-mekos, ilagay na natin ang laman ng baboy at sangkutsain lang natin siya para kumapit yung lasa ng ating ginisa doon sa ating baboy, syempre.
Tapos lalagyan ko to ng mga isang sandok ng patis, pampalasa. At makakatulong to na kumatas pa yung tubig ng baboy. And from that tubig or katas ng baboy, tutuyuin ko siya ng konti para naman ma-absorb niya yung lasa ng lahat ng mga nasa kalderong yan. Ayan. Then, takpan na muna natin siya para pakatasin, pakuluin at patuyuin. Ayan na. Ito ang gusto nating mangyari. Yung medyo almost patuyo na siya. Wala na yung kinatas niya. And ilalagay natin yung ating tinustang pork taba kanina. Pampadagdag lasa pa. Kung nakaabot ka sa video na to, comment below naman kung taga saan ka para malaman ko kung saan umabot ang video na to. Let's go! Balikan natin yung pinakulong munggo beans. Ayan, malambot na siya, malapot-lapot. So, ilagay na natin yung ating ginisa mixture. Yung ba tawag doon, ginisa mixture. Ayan. Kung mapapansin niyo, lalagyan ko siya ng konti pang uh, pinakulong munggo para talagang masimot natin yung laman ng kaldero kasi andyan lahat ng flavor ng magiging ulam natin na to for this lunch. This Friday lunch. Ayan. Sinisimot ko talaga yan. Mm, simutin natin yan mabuti. There you go. Tapos halu-haluin natin konti and then ilagay na natin ang siling green. Ayan. Dinagdagan ko lang to ng konting tubig kasi papakuluin pa natin yan at para hindi masyadong malapot. Ito pala is optional pero ako lalagyan ko siya ng pork cubes para mas lalo pa siyang sumarap. Kasi deserve mo to, Friday na eh. You've been working hard for a week. Deserve mo to. Ayan. Ngayon kumukulo na. Ilagay natin ng hipon dahil madaling maluto yan at para hindi ma-overcook syempre. At syempre, hindi natin pwedeng kalimutan ang malunggay from kapitbahay. Salamat kapitbahay, isa kang alamat. Syempre, ang pang-finale, chicharon. Kung di ka ba naman talaga mapapakanin yan. Mahina ang tatlong round ng kanin dyan. Takpan lang natin to and let it simmer for siguro mga one to two minutes. And then ready na yan. And there you have it, ang aking version ng Ginisang Munggo. Kung nagustuhan mo ang video na to, please like, share, and subscribe. Links in the description, or you can just Google me, Jaylee Lupac. Anong gusto mong lutuin ko sa susunod na video? Comment below. Gawin natin yan. Ilabas na ang kanin! Kakain na! Papa, ano masasabi mo sa munggo?
Masarap.
Sarap, no?
Nakakalimutan mo ang pangalan ng mama mo.
<laughs>